Ito na siguro ang isa sa pinakamalaking misteryo sa Hunter x Hunter. Isang tao, isang pangalan, at posibleng ang sagot nga sa lahat ng lihim ng Dark Continent. Sino ba ba yung pinag-uusapan natin? Walang iba kundi si Don Freecss. Mahigit three hundred years na ang nakalipas nang maglakbay mag-isa si Don Freecss papunta sa Dark Continent. Isang lugar nga ito na punong-puno ng misteryo at panganib. Sa kanyang paglalakbay, nagsulat siya ng isang journal na nahati sa dalawang bahagi, ang East at ang West Edition. Lahat ng nakikita at naranasan niya na hindi pa natutuklasan ng mundo, e detalyadong inilagay niya nga sa librong ito. Ang East Edition ay naipublish isang siglo na ang nakararaan at ngayon ay hawak nga ng V six. Noong una, inakala ng marami na ito ay kathang-isip lamang at yung mga nakarinig nga nito ay mga baliw sila o may mga sira sa ulo. Pero habang tumatagal, lumitaw na yung mga ebidensyang sumusuporta sa mga nilalaman ng libro. Ang mga nilalang at sakuna mula sa Dark Continent ay tumugma sa mga detalye ng journal. Kaya ngayon, isa na ito sa napakahalagang resource sa mundo ng Hunter x Hunter. Pero ang ikalawang bahagi ng journal, ang West Edition, ay nawawala nga. May mga theory na baka nawala na ito o baka hindi ito talaga nag-exist. Pero ayon kay Ging, si Don Freecss mismo ang sumulat nito at posible ngang buhay pa siya hanggang ngayon. Kung totoo nga ito, ibig sabihin nito ay patuloy pa rin niyang sinusulat ang West Edition. Pero paano nga kaya siya nabuhay ng ganong katagal? Dito ngayon pumapasok ang theory ng Nitro Rice. Sa Dark Continent, may isang mahiwagang pagkain na kayang pahabain nga yung buhay ng tao. At ayon nga sa mga teorya, malamang na nahanap at kinain nga ito ni Don. Kaya naman, posibleng buhay pa nga rin siya ngayon, naglalakbay at patuloy niyang tinatapos ang kanyang kwento. Kung totoo nga ang theory ni Ging, ang West Edition ay maaaring naglalaman nga ng mga lihim na hindi pa natin kayang intindihin. Mga sagot tungkol sa Dark Continent, mga halimaw at pati na rin history ng mundo ng Hunter x Hunter. Posible rin na ang kwento ni Don Freecss ay magbago ng direksyon ng buong serye. Paano nga kung mahanap ni Ging yung West Edition? O paano kung makilala natin mismo si Don Freecss? Ang kwento ni Don Freecss ay hindi lang tungkol sa isang adventurer. Ito ay tungkol nga sa pagtuklas ng mga lihim ng magbabago sa mundo ng mga hunters. Buhay pa kaya siya? At kung oo, eh nasan kaya siya ngayon? Yung mga sagot na yan ang patuloy nating aabangan sa mga susunod ng episode ng Hunter x Hunter. Ikaw, naniniwala ka bang buhay pa si Don Freecss?
Ano kaya yung nasa loob ng West Edition? I-comment mo na ngayon yung theory mo at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na to para syempre mas marami pa ang makasama natin sa discussion. Salamat sa panonood!